Pag hindi ka pa tumigil! Pag hindi ka pa tumigil! Tigil! Kapitbahay, tulungan niyo ako! Tulungan niyo ako! Tulungan niyo kami!
Huwag ka na sumigaw. Wala naman makakarinig sa'yo dito eh.
Tulong! Tulungan niyo kami! Tulong! Tulungan niyo kami, mga anak ko!
Sinabi na! Alam mo bang may kasalanan din sa akin ang mga anak mo? Alam na alam ko na isa rin sila sa dahilan kung bakit ka nila nakumbinsi. At ngayon, sama-sama ko kayong ikukulong dito. Pagdudusahan yung lahat to.
Efren, maawa ka sa amin. Efren! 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 Anak ko! Pag di pa kayo tumigil, isusumbong ko kayong lahat kay Sir Efren para yung nanay ninyo lalong masaktan. Ano?
Ano ba gagawin sa mami namin?
Kuya, please, tama na, huwag ka nang lumaban. Baka kung ano mangyari kay Mami kapag kinalaban mo yung mga yan eh.
Mommy might get hurt.
Buti alam mo. Buti alam niyo.
Lahat naman tayo sinasaktan nila eh. Kasi nga lahat ng tao dito ang bad-bad.
Huh!
Susumbong namin kayo kay Kuya Rigor.
Kuya Rigor.
Siyang hindi na tayo matutulungan ni Kuya Rigor dahil wala na siya.
Oh, alam niyo, si Kuya Rigor niyo, hinahanap kayo. Ha! Pero kawawa naman siya. Hindi niya alam saan kayo hahanapin. <laughs>
Buhay si Kuya Rigor?
He will save us!
He! Walang save, save, save! Paano kayo si-save? Saan niya kayo pupuntahan? Pasok! Papasok kami na yan, dali!
Bakit kami papasok dyan?
Hindi, doon kayo, pumasok kayo doon.
Aray ko!
Pasok ba?
Dahan-dahan! Yung mga kapatid ko!
Tanda! Bilisan mo, tanda!
Aray!
Sarado yan! Sarado mo yan!
Hoy!
Parang awa niyo na po! Buksan niyo! Tulong! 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 Tulungan niyo kami! Parang awa niyo na po!